Good morning, Canada, and of course, mabuhay ang lahat ng Pilipinong inaabot po ng ating vlog ngayong araw na to. Anywhere in the world kung na kayo po ay inaabot. Ha? At sana naman po ay pakinggan natin mabuti ang ating tatalakayin sapagkat importante ito eh. Ha? Pinile na po ng impeachment complaint ang ating Vice President, si Vice President Sara Duterte. Ha? Kanina lang po dito sa Toronto, kaninang umaga. <laughs> Pinapanood natin yan after I drop off sa school yung ating apo kasama yung ating son-in-law. At any rate, ito po inyong kabayan Mon Datol. At syempre ay sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan, lalo yung mga nandito sa Canada. Nag-start na mag-snow kahapon, Sunday. Ngayon po, Monday is December 2. At sana nga po ay, nako, malamig masyado na, nag-minus-minus na. Ito na po yung hinihintay ng mga bata. Magpapasko eh, dapat may snow nga raw. At any rate, medyo ilang araw na tayong walang vlog at marami tayong naasikaso. Eh. At any rate, ngayon pong umaga, yung pong ating issue ngayon, nag-file ng complaint ang mga sibilyan. Ha? Endorse po yan ng isang congressman ng Akbayan. Ha, sapagkat hindi pwedeng tanggapin ng Kongreso yan, no, ng Kamara de Representante ang complaint kung hindi i-endorse ng isang congressman. Ayun, Akbayan congressman na nag-endorse, 17 ang signatories at ang kanilang spokesperson, ha, alam naman natin, <laughs> galit sa mga Duterte pinakulong ng dating Pangulong Digong Duterte, si Attorney Leila de Lima. Biruin mo si De Lima, eh, senador elected yan. Ha? Almost 7 years nakulong na sa bilangguan yan because of Duterte. Kinasuhan ng hinggil sa droga. Ha? Eh, dismiss lahat nung matanggal na, or rather matapos na ang termino ni Digong, ha? Ni Duterte. Kaya ngayon, ayan, hindi ko sinasabing naghihiganti o vengeance is mine, pero parang doon po ang tingin ng napakaraming Pilipino. May pagkakataon ng bumawi itong si Secretary de Lima. Hindi siya kasama po sa nag-file. Siya lang po, sinusuportahan doon niya at siya ang spokesman or spokesperson ng nasabing grupo na kinabibilangan ng 17 individual sa pamumuno ni dating cabinet secretary ng PNoy, si Jing Deles. Nako, pati yung apo <laughs> ng mga Aquino nandun. Napakarami. Meron pong mga madre, professional, sa educational institution, ika nga, community. Andyan, kumpleto. 17 signatories. The group is asking to impeach the Vice President for five major reasons. Betrayal of public trust at saka graft and corruption yung topmost na dalawang dahilan na talagang ground yon. Sabi nga ni De Lima, limang matitinding dahilan para tanggalin ang Vice President. Isa lang hindi kasama dun eh <clears throat> sa major offenses na dapat ikatanggal ng isang presidente or vice president o chief justice or senate or ay, lima lang yung malataas na katungkulan pwedeng i-impeach eh. Yun ang aking pagkakaalam. Anyway, treason, hindi kasama yon. Wala doon treason na kasama sa complaint ng 17 nag-file ng impeachment complaint sa Kongreso. Anyway, sabi ng Sergeant at Arms, they have only nine sessions left hanggang January siguro yon para matapos itong pag sisilbi ng nasabing Congress. 19 Congress ba to? At hindi matatapos yan. Baka hindi ma-deliberate. But the mere fact na nag-file na, ha? Eh, sabi nga nila, hindi ba may order ang presidente sa mga congressman? Ala naman pong sinabi ang presidenteng nakikialam siya eh. Sana, sabi niya, wag nang i-file ang complaint. Ha? Unang-una, yun na nga, si tingin ng presidente, hindi naman magpo-prosper ngayon yan. Dahil kulang na nga ng araw ang meeting or session ng Kongreso pati Senado. At titingnan pa yan ng Speaker of the House bago i-refer yan sa Justice Committee. Titingnan kung may laman ba or kumpleto ba ang mga rekados kapag nagluluto ka ng impeachment adobo. <laughs> Ika nga natin, ano. Eh, titingnan natin yan sapagkat 9 na session days na lang po ang Kongreso. Matatapos yan. Pero inihabol, wala tayong magagawa. Ni alang magagawa si Presidente dyan dahil private citizens yung nag-file eh. Ha? Eh kasama rin daw rin yung mga nagawang EJK o extrajudicial killing ng mga Duterte. Ha? Kasama siyempre itong si Sara, dating mayor yan, vice mayor, mayor ng Davao City, na kung saan nag-umpisa yung EJK nitong kanyang tatay. Ha? At siyempre kasama rin daw yun yung Allegation naman siguro yun eh. Ala, may resibo ba na tumatanggap sila ng drug money? Ha? Galing, ayun, siyempre, allegation yun. Eh, titingnan natin kung magpo-prosper yan. Kasama rin daw yun, yung a betrayal of public trust yun, graft and corruption. Saan dinala raw ni Sara Duterte yung 612.5 million confidential fund ng OVP at saka ng Department of Education na kung saan naging secretary si Sara Duterte. Marami po eh. Five kwan yun, grounds for impeachment. At sa tingin ko ron, ako, di ako abogado, pero sa explanation nababasa ko, ako po eh, graduate din ng AB Political Science. Ha? Basic lang po yun sa mga kumuha ng political science. Eh si Manny Pacquiao, kumuha rin daw yan, di ba graduate daw ha, ng <laughs> political science. Alam din niya yan. At saka yung malulutong na mura na ginawa nitong si Sara at saka yung kanyang threat, pagbabanta sa buhay ng Pangulo, First Lady Speaker of the House, ano ba yan? Eh, nako, eh, napakalamig po sa labas. Eh, kadadrop ko <laughs> nga lang namin ng aking apo sa school. Eh, dire-diretso yun. Eh, talagang ganun dito sa Canada eh. Ha? Malamig. Ha? It's minus minus ng <laughs> centigrade. Anyways, balikan natin to. Magpa-prosper ba yan? Sa tingin ko, hindi. The mere fact na 9 na session days na yan, eh, yung pagrekisa lang, yung pagtingin lang dyan ng speaker, we don't know how many days na titingnan ng speaker yan, tapos kung pwedeng dalhin, ibaba na yan sa Justice Committee na magririkisa uli. Ha? Tapos eh, sabi nga, pag-aaralan, deliberasyon, debate, ha, ng Kongreso, kung papasa man yan in 9 days, eh, sabi ka, bilis. Eh, ba't ka si Sara? 11 days, naubos niya 125 million confidential funds ng DECS. Ito ka, 9 days, eh, pwedeng, <laughs> tingnan po natin, ha, bago dalhin sa Senado. Ang Senado po, siya ang talagang judge dyan sa impeachment. Natatandaan niyo kay Justice Corona. Ha? Eh, ang problema nga, sabi nga ni Bongbong Marcos, ni presidente natin, eh, walang time. Kailangan mag-deliberate ng todo yan. Hindi aabot. Eh, sabi nga, eh, dapat eh, yung ginawa ng ibang dapat mag-complaint, file na, sabi ng mga political analyst, so iba, file ka ng plunder case. More than 50 million lang ang kailangan doon. Eh, yung sa Department of Education nga, eh, 612.5 million. Hindi ma-explain, di plunder, saan ang punta yon?
Ha? Grave threats, eh sabi nila may hihinang kaso. The mere fact na kinasuhan mo ang president o vice president, the second top official of the land, enough na para makita kung anong. Anyways, ako po nagulat din, nabasa ko rito sa Toronto News, CTV po, nanonood ako kanina pagdating ko. Aba, yun na nga, Vice President of the Philippines, so as, yun, may impeachment case na. So, hinalungkat ko ang YT YouTube. Kaya po, itong ating YouTube, pinag-uusapan natin to. Sana, konting like, share, and subscribe naman po dito sa ating Ramon Datol o Datol Order. Anyway po, babantayan natin yan. Eh. At siya nga po pala, bago ko magwakas, <laughs> babatiin ko lang, <clears throat> sorry, hindi ko rin nababati mga katropa Pips Senior. Diyan sa Pilipinas, lalo na sa Nueva Ecija, mag-i-election nga naman pala. Eh, tayo po ay posibleng mauwi diyan bago mag-election. Titingnan natin. Well, happy birthday sa aking panganay na ina, anak ng aking ditching baby, si Mary Ann, o Mary Jane, MJ, Mary Mary, <laughs> Datulay, nandyan sa South, anyway, Dubai yata, Middle East. Ingat, ingat, ingat po at magandang umaga po sa lahat ng katropa pips natin. Abe Mario Cruda, ayan, eh, pinsang buo ni senatorial candidate Willie Revillame. Sabi niya, classmate ko nung high school. As 1971 kami gumraduate ng San Agustin, yung mga kabats ko. Kita-kits tayo. Ha? Super Mario Cruda. Abay o Iram, kikita tayo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Itong inyong kabayan, kaibigan, kaututan dila, Mon Datol. Magandang umaga po sa inyong lahat.